Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React P H at ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang meron na naman nga daw pong babangkuhan si Steve Kerr sa next game ng Team U S A laban sa Puerto Rico. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video ang A na latest update sa trade ni Jarred Vanderbilt. Inamin na nga mga katrops ni Coach Steve Kerr na parte rin naman nga daw po ng kanilang game plan ang pagbabangko nila kay Joel Embiid upang sa ganun ay matapatan nila ang bilis at liksi ng mga players ng South Sudan, which is naging successful rin naman matapos sila na manalo at umangat na sa two zero ang kanilang kasalukuyang record sa group stage ng Paris Olympics kung saan sila na nga ang nangungunang kupunan ngayon sa Group C. Ibig sabihin, tuluyan na rin naman nga silang pasok sa knockout stage ng kompetisyon. Pero nilinaw rin naman nga ni Coach Steve Kerr na pansamantala lamang nga po ang kanyang ginawa kay Joel Embiid, gayong inaasahan nga na ibabalik ulit nila ito sa kanilang starting lineup sa kanilang next game laban sa Puerto Rico. Ibig sabihin, mukhang meron na naman ngang binabalakan ang kanilang head coach na bangkuhan sa kanilang susunod na laro. At dahil nga dyan ay marami na nga sa mga fans ang nagsabi na nangangamoy na hindi na naman paglalaruin ng Team U S A si Jayson Tatum laban sa Puerto Rico. At kung hindi rin naman nga si Tatum ay possible nga na si Stephen Curry nga daw po ang tanggalin ito sa kanilang starting lineup at hindi paglaro sa kanilang susunod na laban matapos maging sobrang lamya ang laro nito kontra sa South Sudan. Samantala pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa inilabas na latest update sa trade ni Jarred Vanderbilt. Ibinigiler na nga mga katrops ng mismong insider ng Lakers na malaki pa rin nga ang kanilang paniniwala ngayon sa kanilang kasalukuyang lineup, lalong-lalo na sa kanilang mga defensive players na sina Gabe Vincent at Jarred Vanderbilt na siyang mangganguna sa kanilang depensa next season. Inaasahan rin naman nga po nila na malaki rin naman ang maitutulong ng pag-promote nila kay Max Christie sa kanilang rotation at higit sa lahat expected na rin naman nga na magkakaroon dito ng malaking ambag ang kanilang rookie na si Dalton Knecht. Yes, magdedepende nga sila sa apat na ito para pangunahan ang kanilang depensa next season. Sa madaling salita, mukhang hindi na nga ilalagay pa ng Lakers si Jarred Vanderbilt sa trade market, hindi kagaya ng naibalita noong nakaraang araw. Kung inyong ang matatandaan, napabilang nga si Vanderbilt sa mga nabanggit na player na plano nga daw pong e-offer o e-trade sa ibang mga teams kagaya na lamang ng Brooklyn Nets, Denver Nuggets at Portland Trail Blazers. Ngunit dahil nga kailangan pa rin nila ang serbisyo nito ay hindi na nga po nila siya iti-trade pa ngayong off-season.
So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React P H para sa iba pang storya at update patungkol sa N B A. Kitikits muli sa ating susunod na video.